Hello everyone! For today's vlog, wala nga masyadong ganap. Pagka-uwi nga namin sa gym, nagpahinga lang, kumain saglit at hinarap ko na nga kagad yung laptop ko. Napupuno na rin kasi yung storage ng phone ko kaya kailangan ko na nga rin maglipat ng ibang mga videos. Once a month nga or kung kailan ako sipagin ay ginagawa ko ito para lagi may free storage yung phone ko. Dati kasi ay naranasan ko na nga ay habang nagvo-vlog ako ay bigla ako na full storage. Kaya nadala na rin ako. Uy, baka naman hindi ka pa nakafollow ha. Please don't forget to follow my page po, Alex Pablo Vlogs. Para naman sa hapunan ay naghanap nga ako na makakain sa freezer. At nakita ko nga na meron pa kaming natirang apat na siomay dito na gawa nga ni Mami Ann in Canada. Ito yung bigay niya sa amin last time. Gamit ko na naman itong ating maliit na pot from Temu dahil sobrang bilis nga kumulo ng tubig dito. Kaya for sure mabilis nga din may system itong mga siomay. Hindi rin pala ako nagkanin since kaninang umaga kaya nga ito puro ulam ang hinahanap ko. Parang gusto ko kasi na mag no rice diet. Sa totoo lang hindi rin naman talaga ako sobrang hilig sa rice. Mas hirap pa nga ako i-let go yung mga sweets. At may nakita nga rin ako natirang lechong sisig sa freezer kaya initin ko muna ito. Kalahati lang din pala yung niluto ko at yung kalahati nga itatabi ulit natin. Sakto na rin naman itong kalahati para sa aming lahat. At ang gusto rin pala namin sa sisig ay yung madaming mayonnaise kaya dinagdagan ko pa rin nga ng konti. Hindi na rin pala ako nag-effort na mag-sizzling plate pa, pwede na rin to. Ganito talaga kapag gutom na rin. At dahil nga gender reveal party na bukas ay kahit papano nga ay naglinis kami ng bahay. Uy, teka lang, may special guest tayo.
Wala na, wala akong ginawa.
Pati ito sa camera mo, may maganda-ganda ako. Sa camera ko, ang pangit ko.
May filter yan.
Ay, may filter to?
Charot lang.
Oh. <laughs>
At ang nakatoka nga sa akin para sa paglilinis namin ay itong pantry. Pantry o mas kilala namin bilang favorite part ni Cassie ng bahay. Ay sabi nga ni tita, i-organize ko nga lang daw ng konti para magkaroon nga daw kami ng space sa pinakababa. At doon nga namin itatabi yung iba pa namin mga appliances para nga hindi mukhang nakakalat dito sa kusina. At total, nandito lang din naman ako sa bahay ay nakasuot nga ako nitong pampaliit ng bewang. Alam niyo naman, ganado tayo magpapayat ngayon dahil araw-araw nga tayo nag-gym. Sana nga ay matuloy-tuloy natin at mapanatili ko nga na motivated ako. Eh kahit nga simple lang yung ginagawa natin, eh para ma-feel ko pa rin na workout nga to kaya ko din to sinuot. Eh kapag nakaupo nga lang kasi ako na nagla-laptop ay mahirap nga ito suotin dahil mahirap huminga. Pero kapag nakatayo ay kaya naman. Kanina nga ay umaga-umaga kami nag-gym at kasama nga namin si Ate Mary Ann pati si Kuya Carl. Masarap din pala talaga mag-gym kapag may kasama at kapag may kasabay ka nga nag-workout. Hindi ka talaga tatamarin at mas mapupush ka pa nga na matapos mo yung goal mo na workout for today. Kaya so far na-enjoy ko talaga yung pag-gym namin. Finally, after ilang minutes na rin naman ay natapos na rin tayo. Hindi ko na to na super organized basta ang mahalaga ay meron na nga space sa ilalim. At kinuha ko na nga rin itong air fryer dahil doon ko nga ito lalagay. Bale dito pala sa aming sala sa inusod nga yung couch para nga magkaroon ng space dito. Itinago nga rin yung T V dahil magkakabalon setup nga dito bukas. Abay talaga naman na-addict na mag-workout at pati nga sila Cassie at Sandro inaya ko na rin. Ang bilis rin naman nilang pasunod din at tingnan nyo naman nag-workout na nga kami na sabay-sabay. At bigla nga sabi ni Cassie tuturuan nga daw niya ako mag-workout. Pero maya-maya nga lang, abay nasayaw na rin. Abay napakahirap nga nitong step na ginagawa niya, eh parang hindi ko nga magawa-gawa. Ilang naman po, napakasimple ng araw natin today. Thank you, thank you so much po for watching!
Thank you, ate.
My homework, home workout, ay, gym body pala. Yun na yun.
Mm. Mm-mm. Basta gusto na yun. Basta nag-gym kami. Ay, ito, ito, totoo na to, totoo na. Ay na, ito. Nahihirapan na talaga, nahihirapan.
Wala ba mas mabigat?
Ay!
Eh, oo.
<laughs> Oh, oh,
Parang
Uy!
oh,
bigla lumakas pare ah.
Uy!
oh, oh.
Uy! Ilang reps yan, Daddy? Ayan, di ba ano?
<laughs>
Yan, yan. Bigat. Bigat na rin ah. Hindi, okay lang.